Hi! Kamusta ka? Nandiyan ka ba? Oo, nandyan ka nga. Hello, ako si Ate Hana. Anong pangalan mo? Ako'y masaya na makilala ka. Marami tayong masasayang gagawin ngayong araw na ito. Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Kamusta ka ngayon? Samahan mo ko, pag-usapan natin ang ating mga emosyon.
Talaboo, ooh, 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 Talaboo, ooh, ooh, ooh.
Masaya ang maglaro kapag kasama si Talaboo,
Talaboo, ooh, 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 Talaboo, ooh, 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 Talaboo, ooh, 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 Talaboo, ooh, ooh, ooh.
Talaboo. Kamusta ka ngayon? Anong pakiramdam mo? Ako ay sobrang saya. Ako ay masaya. Ako ay masaya. Tingnan mo ako, ako ay masaya. Nakikita mo ba ang aking ngiti? Ako'y nakangiti dahil ako ay masaya. Masaya ako dahil kasama kita. Pwede bang tingnan ko ang iyong ngiti? Napakaganda ng iyong ngiti. Pwede bang parinig naman ang iyong tawa? <laughs> Napakaganda rin ng tawa mo. Natawa ako sa tawa mo. Alam mo ba kung ano pa ang nagpapaligaya sa akin? Ang halik at yakap ni nanay at tatay. Masaya rin ako kapag nakikipaglaro sa aking mga kaibigan. Ikaw, ano nagpapasaya sa'yo?
Nakakatuwa naman! Ang sarap talaga sa pakiramdam pag masaya. Pero, minsan, nag-iiba rin ang ating nararamdaman. Minsan, ako rin ay nalulungkot. Ako'y malungkot, ako'y malungkot. Tingnan mo ako, ako'y malungkot. Minsan, pag ako'y malungkot, ako'y umiiyak. Ikaw rin ba umiiyak kapag ika'y malungkot? Malungkot ako pag nasisira ang aking laruan. Nalulungkot ako pag nasasaktan ako. Nalulungkot ka rin ba pag nasasaktan ka? Anong nagpapalungkot sa'yo? Oo, nakakalungkot nga yan. Alam niyo ba, minsan nagagalit din ako. Ako'y nagagalit. Ako'y nagagalit. Tingnan mo ako, ako'y nagagalit. Nagagalit ako pag may ginagawa akong gusto ko pero sinabihan akong tumigil. Tulad ng pag naglalaro ako at sinabihan ako ng aking magulang na itago ng aking mga laruan. O kapag inagawan ako ng laruan ng kaibigan ko. Naranasan mo na rin ba yun? Kapag ako'y nakakaramdam ng galit, humihinga ako ng malalim. Tapos, bumubuti ang pakiramdam ko. Pwede ka bang mag-isip ng bagay na nakakagalit sa'yo? Ngayon, subukan nating huminga ng malalim. Di ba't mas nakakagaan ang pakiramdam? Minsan, nakakaramdam din ako ng takot. Ako'y natatakot. Ako'y natatakot. Tingnan mo ako, ako'y natatakot. Alam mo ba, takot ako sa ipis. Lalo na sa lumilipad na ipis. Ako rin ay takot sa kulog at kidlat. Ikaw rin ba takot sa kulog at kidlat? Natatakot tayo sa iba't ibang bagay. Merong mga taong takot sa dilim tulad ko. Pero yung iba naman, hindi sila natatakot doon. Ayos lang yun. Basta tandaan natin na huwag nating pagtatawanan ang kinatatakutan ng iba. Dahil tayo ay natatakot rin. Pag natatakot ang kaibigan mo, yakapin mo siya o di kaya'y hawakan ng kanyang kamay. Ako, pag natatakot ako, tumatakbo kay nanay at yumayakap ng mahigpit.
Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Ikaw ba'y masaya? Ikaw ba'y malungkot? Ikaw ba ay galit o natatakot? Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Ngumiti ka o tumawa kung ikaw ay masaya. Huwag pigilan umiyak kung malungkot. Malalim na hinga kung may galit sa dibdib. Yumakap ka kay nanay kung natatakot. Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka? Magandang umaga sa'yo, sa'yo. Magandang umaga, kamusta ka?
Alam niyo ba, meron akong mga kaibigan na bumisita sa atin para makipaglaro. Gusto nilang makipaglaro ng bulaga sa atin. Alam niyo ba kung paano maglaro ng bulaga? Tatakpan muna natin ang ating mga mukha gamit ang ating mga kamay parang ganito. Tapos, tatanggalin natin ang ating mga kamay at sasabihin, bulaga! Gusto makipaglaro ng aking mga kaibigan ng bulaga kasama niyo. Pero sa halip ng mga kamay, panyo ang gamit nila na pantakip sa kanilang mga mukha. Gusto niyo ba silang makilala? Pero teka, alam niyo ba? Iba't ibang emosyon ang nararamdaman ng aking mga kaibigan ngayon. Sabi ko sa kanila, andito tayo para pakinggan ang mga emosyon nila. Gusto niyo ba silang makilala? Heto si Joy. Ito naman si Joey. Ang pangatlo ay si Maria at ang huli ay si Miguel. Halina't makipaglaro tayo ng bulaga sa kanila para malaman natin ang kanilang mga emosyon.
Nasaan si Maria? Bula, bula, bulaga, kita, kita. <gasps> Ayan ka, Maria. Hala! Nakasimangot ka. Magkasalubong ang mga kilay mo. Siguro ikaw ay galit. Nahulaan mo rin bang galit si Maria? Bakit ka galit ngayon, Maria? Hindi ka nakapaglaro kahapon? Pero nandito tayo ngayon at tayo'y maglalaro. Huminga tayo ng malalim para kumalma ang ating pakiramdam. Tingnan naman natin kung ano ang nararamdaman ni Joey ngayon. Nasaan ka, Joey? Bula, bula, bulaga, kita, kita. <laughs> Ayan ka, Joey. Naku, umiiyak si Joey. May luhang tumutulo pababa sa kanyang mga pisngi. Marahil siya ay malungkot. Bakit ka malungkot, Joey? Namimiss mo ang iyong nanay? Huwag kang mag-alala. Babalik din si nanay pagkatapos natin maglaro. Sasamahan ka namin hanggat bumalik si nanay. Si Miguel naman, tingnan natin kung anong nararamdaman niya. Bola, bola, bolaga, kita, kita. Kita, kita, Miguel. Miguel, bakit ka nanginginig? At nanlalaki mga mata mo? Sa tingin ko, ikaw ay natatakot. Oo, natatakot si Miguel. Bakit ka natatakot? Naku, hinabol ka ng bubuyog papunta rito? Mabuti at nakarating kang ligtas. Heto naman si Joy. Ano kaya ang nararamdaman niya? Bula, bula, bulaga, kita, kita. Kita, kita, Joy. Napakaganda naman ng ngiti mo, Joy. Mukhang ikaw ay masaya. Tama, mukhang napakasaya niya. Bakit ka masaya ngayon, Joy? Ah, kasi maglalaro tayong lahat. Masaya rin kami na nandito ka, Joy. Awitin ulit natin ang ating kantang Bulaga. Bula, bula, bulaga, kita, kita. <laughs> Nakikita ko na ika'y masaya, malungkot, galit, at takot. Nakikita kita.
Masaya ang mga bata kapag nakakapaglaro sila sa labas ng may araw at sariwang hangin. Nagagamit nila ang kanilang enerhiya at ang pagiging malikhain. Natututo rin sila ng mga praktikal na kasanayan tulad ng pakikipagkaibigan, pakikihalubilo sa kapwa nila bata o sa ibang tao, makilala ang kanilang mga emosyon, at maresolbahan ang mga suliranin o problema. Naeensayo din nila ang paghihintay bago sila makapaglaro, pagbabahagi, at pagbibigay respeto sa iba. Mas masaya at mas mabuti para sa pag-unlad ng kasanayan at pagkatuto ng mga bata ang paglalaro sa labas. Dalhin niyo ang mga bata sa labas para makapaglaro. Masayang bata, masayang magulang.
At dyan tayo nagtatapos, mga bata. Sana ay nasiyahan kayo sa ating mga natutunan tungkol sa mga emosyon. Tandaan ninyo, okay lang makadama ng iba't ibang emosyon. Kailangan lang natin silang iparamdam sa iba sa maayos na paraan. Mga nanay at tatay, pwedeng-pwede pa rin kayo maglaro ng bulaga kasama ng inyong mga anak. Kumuha lang kayo ng panyo o kaya ang inyong mga kamay, takpan ang inyong mukha, at ipahula sa kanila kung ano ang nararamdaman ninyo. Magkita tayo sa muli! Sana kayo ay maging masaya sa mga susunod na araw. Talaboo!